D I Y Motoblog. So, good day mga ka-motoblog, no? Uh, bali ang topic natin ngayon, yung problema sa ating Smash. So ngayon, anong nangyari sa Smash natin, nakapatay yung susi. Uh, nakapatay yung susi, tapos nung sinusi nung asawa ko, pinustart niya, ayaw na tumigil nung starter, kaya iikot, kahit umaandar na yung motor niya. So kahit patayin mo yung ignition switch niya, yung starter natin, ikot pa rin ang ikot. So ang ginawa ko, dinisconnect ko siya dun sa terminal ng battery. So tinanggal ko yung negative. So yun, namatay yung relay. So ngayon, pakita ko sa inyo na kahit nakapatay yung susi nito, aandar yung ating starter, walang tigil yon. So pakita ko muna yung ignition switch. So ayan, nakapatay siya. Ayan yung on niya. So nakapatay yan mga ka-motoblog. Then yung ating yung ating connection dito sa push start, tinanggal ko na ito, itong dalawa. Akala ko dun may problema. Then dinisconnect ko na sa battery terminal, tinanggal ko yung negative. So ngayon, kapag dinikit natin tong negative dun sa ating battery, aandar yung ating motor. May problema niyan, pag na-encounter nyo yung ganyan, starter relay yan mga ka-motoblog. So yun ang problema niyan. So hanapin lang natin yung relay nito. So yun yung papalitan natin. Hanapin ko lang yung location kung saan siya nakapwesto. Mga ka-motoblog, ito yung starter relay ng ating Smash. So chinek ko naman. So ito nga yung problema kapag kapag nakalagay siya, ay, ay, pag nakalagay siya, ay tumigil ng kaiikot ng starter. So gawin nyo lang dito, pukpukin nyo lang para maalog yung kung ano may nakadikit dito sa loob.
So bali yung smash natin, dito nakalagay yung starter relay niya sa bandang ibaba ng ating compartment. So nandito lang siya. So ikabit natin to kung maglolok pa starter. So ayun no, uh, naikabit na natin yung starter relay niya. Hindi na gumana yung, hindi na nag-automatic yung starter natin. Kaya nakakabit na yung baterya. So naka switch na rin yung ating susi, susi ano. So yun, kapag naka-off yan, automatic to eh. Lolo ko siya. Okay, naka-on na siya. So, testing natin yung push start. So yun mga kamotovlog, no, kapag na-encounter nyo yung ganong problema, so ang problema niya yung relay. Mga kamotovlog, no, nahanap na natin yung problema. Ang problema niya yung starter relay. Nung smash ngayon yung ngayon ayaw naman niya magtuloy-tuloy umandar. So check natin yung spark plug. So bali tinanggal ko yung uh, kabit sa smash. So ito. Tapos ito yung sa Mio Sporty ko yung pinagpalitan. So ito may spark pa to. So try natin to kung meron pang lumalabas na kuryente rito sa spark plug ng smash. So, so testingin natin. So tingnan natin kung meron pang spark yung ating spark plug, no. So yan, wala. Patay siya mga kamotovlog. So try natin to. Yung pang Mio. So post start natin. So ano, meron siya mga kamotovlog. So ito yung gamitin natin spark plug sa smash. So kabit ko lang ito. Then push start natin. So bali nga pala yung spark plug ng Mio Sporty saka ng smash, parehas lang ng size. So pwede natin itong ipalit. Dahil to pundido na, wala na. Patay na to. So ito yung papalit natin. Mga kamotovlog, naikabit na natin yung spark plug, no. Push start na natin.
Ayun, umandar na yung smash. So ang problema niya, ang problema nating smash ay yung starter relay. Kaya nagka-problema na rin yung spark plug. So yung mga kamotovlog, no, kapag hindi tumitigil yung motor niya sa kaiikot yung starter, so problema niya yung starter, starter relay. Ito palitin na to. So kung mapapagana pa, pukpukin nyo lang. Pero kailangan palitan nyo na ng bago. So problema ng smash ko, starter relay saka yung spark plug, patay na yung spark plug. So vlog na bumili tayo ng starter relay. Ah, pwede ah, kasukat niya yung X R M saka yung C one hundred. So parehas na sila. Shower brand. Saka pang Mio pwede to. Ayan, parehas sila ng pin. Ito yung nakakabit natin, ito yung uh, aftermarket. So sasalpak na natin. Test, test, testingin natin kung gagana rin siya. So yun, naikabit na yung starter. Uh, starter relay, okay na siya. So yun, mandar na ulit.
So ayan, hanggang dito na mga kamotovlog ang ating video, no? Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment at huwag niyo rin pong kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong i-upload na video. Hanggang sa muli, bye-bye!